Tingnan mo.
Pasok po kayo. Ano tumatagal?
Ito yung na-aksidente ko.
Naaksidente ka? Kailan?
3 months ago.
3 months ago.
May 28.
Motor? Bike? Ano?
Motor.
Transverse fracture is seen. Okay, malleolus of the right tibia and fibula.
Ayun yung una.
Basag yung buto mo, sir. Okay.
Tapos nung pangalawa, okay na.
Ayun lang, complete fracture nakalagay.
Basag eh. Ito, ayan. Isa. Tapos yung nag-crack din yung ano mo, talus joint. Nag-crack din yan.
Ayun yung pangalawang x-ray.
Ayan oh, complete fracture medial malleolus. Transverse fracture of the right tibia and fibula. Pati fibula mo may ano. Ano ka na ano yung paa mo?
Wala, pagka ano ko, ano lang ako, yung sa motor pa rin. Pero nakaalis ako sa motor.
Ano tumama sa'yo? Basag, ang ibig sabihin ng fibula ito. Ito yung tibia. Ibig sabihin, nakalagay kasi rito, fracture siya, complete. Putol yan, basabog to. Tapos ito, hindi na nila kinonsider, meron may crack yan. Crack yan. Yan, yung para may ano. Dito na sila, no, sa may putol talaga. Ayan, yung guhit na yan. Tapos ito, ayan, meron yan, sir. Kasi, imposible mang hindi tamaan yung gitna kung dalawang gilid lang tinamaan. Ano yung may bakal na magiging safety yung gitna mo. Imposible naman hindi tamaan yun. Pag ganun yung tama ng paa mo, mababasag yung dalawang gilid, yung pinakagitna, hindi.
Ang ano lang din eh.
Kumbaga, ito, safe to. Ito, basag. Tinamaan dito, tinamaan dito, pag ganyan. Hindi tatamaan to, imposible namang hindi tatamaan tong front na to. Diba?
Tapos may pina-ultrasound namin.
Tapos paayan. Hindi, okay nito. Asa yung ultrasound mo?
Andyan po nasa.
Pero okay, okay na rin to. Nakita na natin. Eh, mayroon man complete fracture nakalagay. Transverse fracture. Etong, siyempre, sir, medyo maaga-aga lang ang ano mo. Kumbaga, siyempre, ang ibig ko sabihin na maaga-aga, siyempre, 3 months ka na, iniisip mo, ba't di gumagaling?
Kaya nga.
Di ba't di gumagaling? Tandaan nyo, ang duration ng fracture is 3 to 6 months. Dalawa yung fracture mo. Once na pinipilit mong ilakad ito, siyempre, makakatayo tayo. Gusto natin maglakad. Ang problema, pag naglalakad tayo, gumagalaw yung mga kantuhan.
Masakit.
Oo. Mamamaga siya kagabi. Pag napagod ka, excuse, mamamaga siya.
Okay, ito naman dito sa scanning of the posterior ankle showed an irregularity, irregular hypoechoic focusing in the deeper layer distal third of the right Achilles tendon with approximate retraction 21 by 8.5, okay, lateral and anterior and posterior. There is decrease echogenicity and thickening 13 point the lateral tendon compare of the left Achilles tendon. Ngayon, naputulan din tendon mo. Nagkaroon din ng ano, kumbaga, punit din.
Punit, gano'n.
Okay, consider partial thickness tear distal third of the right Achilles tendon with sign of tendonitis. Ngayon sir, pagagalingin lang to, meron palang punit yung ano mo, base dito sa ano mo. Pag hinata ko yan, mapuputol yan. Ang pinaka-the best na gagawin ko dyan, round twist. Tapos, massage lang. Ibabandage nyo lang yan. Magdudusa ka pa talaga, sir, ng mga ilang buwan. Wala pa tayong magagawa dyan kasi hindi uubra yung method ko ngayon. Di ba alam mo yung method ko, hinahatak. Ang problema, meron tama yung tendon mo. May tama yung tendon mo na maaring mapatid ko.
Hindi ko maili yung tiad.
Oh, hindi.
Medyo matigas yung gano'n.
Pag ginanito mo, ito yung Achilles tendon. Para alam nyo lang kung ano yung Achilles tendon. Pag ginanyan mo yan, sasakit yan. Pag ininat mo yung paganyan, sasakit yan. Ngayon, hahayaan mo na maghilom yan. Yung mga partial thickness, kusa rin naghihilom yan, kaso medyo may katagalan lang. Ang tangi ko lang may tutulong dyan sa'yo, ira-round twist ko lang yan, tapos yayanigin ko lang ng konting ganun. Pero yung i-apply yung buong method kagaya ng ginagawa ko, may suspicious din to rito sa gitna mo, dito sa talot yun. Kagaya nga ng sinasabi ko sa'yo, nabasag to, nabasag to, imposibleng hindi to matamaan eh.
Pagka ako naglalakad parang minsan may nagawa sa ganito.
Yes, ito nga yun, oh. Ayan oh, sa ito yan oh, dito. Dito yan, sir. Kaya nga, basag yung dito mo. Basag yung dito mo. Paano mangyayari yun kung di ka napuruhan sa sugpungan yan, sa mga sa joint talaga. Na maaring naipit yung paa mo, na nakalso.
Pero ano po yan, yung kusa talaga no normal pa rin ang lakad niya.
Gagaling naman yan. Maaring yung 100%, maaring mag 90% ka lang. May naputol na buto, kabilaan, may naputol na tendon, maaring malimitahan. Titibay yan, pero maaring malimitahan yung mga pagganyan mo.
Yun nga.
Kung ito nagaganto mo ng sagad, ito kulang na to.
Hindi ko maitaas yan.
Hindi kaya, sir. Tandaan mo, Achilles tendon ang nagkokonekta sa muscle dito para lumakas ka.
Ito lang siya.
Ito, itong muscle na to, pag napatid to, nandito yan. Tignan mo yun, oh.
Kaya nga.
Tignan mo yun, oh. Tignan mo yung puwersa niya. Ano yung nagagalit?
Ayan, kanan.
Di ba ito? Pag naputol ito rito, ito, makikita mo to nandito. Lahat yan, aangat yan dyan. Pina-opera yan.
May matigas nga din.
Sir, hindi yan po pwedeng hatakin. Ang ginagawa ko siya, hinahatak ko. Ayan, kita mo may mga ano, putol yung dito mo. Basag yung dito mo. Pag hinata ko yan, ang pinaka-the best na gagawin ko dyan, yun lang. Ira-round ko lang yan para kahit papaano gumalaw yung ano. Baka sakaling lumuwag. Pero yun dyan, sir. I'm sorry, sir, pero delikado yun hatakin. Maaari kong maputol yung ano mo. Maaaring mas madagdag pa ng pinsala.
Ano po kayo yung punit?
Ay, yung Achilles tendon niya. Pag naputol yun, wala na.
Ano
Malulumpo ka. Gagaling din naman yan. Kaso nga lang, ang duration, ilang taon ka na?
38.
Ang duration niyan, 3 to 6 months. Nasa kalahati pa lang siya eh. Magdudusa ka pa ng 3 buwan dyan. Okay? Huwag na natin galawin. Kusa na yan, bandagean mo lang palagi. Delikado. Baga, kung yung fracture lang kanina, hindi ko pa nakita yung CT scan, buti nga, pinakita nyo.
Mm.
Kasi kung walang mga report, mahalagang bagay talaga may report kasi kaya kong basahin yan, kaya kong intindihin. Once na naintindihan ko na kung anong pagkakaintindihin ko, i-estimate ko sa sarili ko kung kaya ng method ko. Kasi yung method ko, ako nakakaalam ng pagtatansya. Eh hindi po pwede. Pag hinata ko, maputol ko yung ano, may warning na ano, lalo kang madidisgrasya. Okay, ang pinaka-the best niyan, pagagalingin mo lang muna. Magbabandage ka sa paa, yun lang. Hanggat maaari, huwag kang lakad ng lakad para hindi siya lalo sumakit. Mag-aano ka, magsasaklay ka, pansamantala. Para hindi kasi makakabuti sa yung lakad ng lakad. Akala mo na-exercise siya, hindi. Basag yung buto mo. Hindi po pwede.
Ay, pahinga talaga.
Oo, kailangan siya mai-calm down mo muna. Yan ang mahirap man tanggapin. Yan ang consequences ng mga nadidisgrasya sa motor. Siyempre, talagang tatama ka sa kung saan eh. May disgrasya ka, tanggapin natin. Pero, huwag ka mawala ng pag-asa. Kapiranggot lang yan. Wala yan.
Mainipin kasi gusto agad-agad.
Ayun nga, iba putol yung paa, putol yung kamay. Nakakapagtrabaho na maayos eh. Mainipin ka lang.
Pero ano
Ang range niyan is 3 to 6 months. Okay? Na ano ka lang, nagmamadali ka lang. Eh, wala eh, nasemplang ka eh. Ayan, nakita mo naman, transverse, complete fracture. Anong gagawin natin? Eh, complete fracture yan. Pero yan nga, naka 3 months ka na, antay ka pa ng another. Yun ang range niyan. Magtanong kayo sa ortho kung medyo hindi nyo kabisado yung para alam nyo yung kung paano siya gagaling. Okay? Wala kang dapat ikatakot yan. Magsaklay ka lang muna kahit paala-alalay kasi hindi yan pwedeng pagurin. Gumagalaw lang yung basag. Magkabilang kanto putol. Kita mo ba? Siyempre, pag gumanyan kayo, pag ginanyan mo yan,
'Yan na-therapy pa 'yan, pinaganyan-ganyan lagi ang ano.
ganun na nga eh, kaya mo naman pala, di ganun-ganunin mo lang din.
Kaya nga.
Hindi ka pa gumastos.
Dalawang beses pa na therapy.
Procedure, walang ibang tutulong sa inyo. Ganun talaga. Pero siyempre, sa panahon na ng disgrasya talaga tayo, meron talagang tinatawag na consequences. Meron kang haharapin, may nabawas sa buto mo, may nabiyak. Automatic paggaling yan, hindi na yung 100%. <clears throat> Ganito lang sample yan. Nakakita ka ng buto ng manok, baliin mo. Ikabit mo ngayon ng ano, kahit nakita mo yung pagkabali, idugtong mo ngayon, tignan mo kung mawa 100% mo bang may ano. Hindi mo na maano, maaring mabawasan ng 5%, ganyan. Okay? Wala naman kayong babayaran. Sige na, ano nyo lang yan. Maglagay ka lang ng bandage dyan, ha?